So what's up guys? Dito tayo sa Macau. Ah, dahil wala tayong pagkain, hanap tayo sa taas. Hahanapin natin yung McDo. Saan ka man McDo ngayon, hahanapin ka namin. Kaya lang wala yata rice ang McDo dito. Hmm? Walang rice. Kasama ko yung buddy. Ayan na guys, hanap tayo ng pagkainan dito kasi ayun na, McDonald's. Bumungad na dito yung McDonald's. Sana may rice. Oh. Ha? May dollars ka na?
Hmm?
May dollars ka na?
Wala. Ito rin yung diri. Hong Kong. M O P.
Asa na? Sa'yo?
Huh?
Sa'yo?
Hmm. M O P.
M O P? Patingin nga.
Hmm?
Magkano pinalitan mo?
five thousand ra.
Ha? five hundred?
Hmm.
five hundred lang? five thousand?
five, five ninety? Ah, seven ninety.
Oh my God. Tanungin mo rin yung Pinoy. Oh, Pinoy yung may server doon, oh. May kanin ba sila?
Ito lang, rice? Ako ng chicken?
Ha? Oh, chicken.
One piece chicken ba? Ano?
Without rice? Grabe, di natin kaya yan. Walang rice.
Ito no, forty-four.
Ha? So, ayo, so ayun guys, kakain muna tayo dito sa dito sa ano, sa Big Bowl Hands and Made Food. Yan, uh, umorder na kami. Diyan kami kumain ngayon kasi wala kang pagkain doon sa hotel. Hindi kami free food doon. Yan, uh, namili kami doon, may fifty dollars, forty-five dollars, sixty-five Dollars. Uh, M O P po yan guys, yung dollars. No, uh, dyan kami umorder. So, tayo lang namin orders namin and then kakain na kami. Let's go. Tayo tayo sa order natin. Uh, first day pala natin sa Macau. This is first day in Macau. Uh, so, sana makasurvive tayo dito. Salamat sa suporta sa lahat ng aking mga kasamahan dyan, sa Peacekeeper, siyempre G-Side, uh, Karma, Gilis, at siyempre sa Team Club Hype. Ayan, Team Club Hype, nandito lang ako. At siyempre sa Team Intro, Kuya Don, salute, shout out. Siyempre sa lahat ng mga kasamahan ko sa uh, buong Peacekeeper, kahit sa Pampanga, shout out. At siyempre sa ating mga boss, Boss Marvin, at Ma'am Shirley, Ma'am Michelle, lahat ng mga boss natin dyan, ayan, shout out everyone. At syempre sa ating mga tropa, Kuya Paul, Buddy Bal, ayan lahat, Kuya Randy, Ronald, lahat kayo guys, shout out Kuya Kevin, lahat ng Team Club Hype and Team Intro, shout out everyone. Tara na. So, ayan guys, no, uh, naka-order na tayo. Ang in-order natin, isang tubig, dalawang kanin, at saka yung breast chicken, and also uh, one, yung baka. So, yun lang ang in-order natin. Nagkakahalaga ng seven hundred forty-eight pesos sa pera ng Pilipinas. Ganun kalupit dito guys. So, kung wala kang libre pagkain dito, kung wala kang diskarte, patay tayo rito. <laughs> seven hundred, seven hundred forty-eight pesos, one meal lang yun. Kaya kung ako sa inyo guys, no, so kung kuan man, uh, para sa akin, maghanap na lang tayo ng mga mumurahing mga pagkain o kaya ano, uh, tiyaga-tiyaga lang talaga. Kasi kung wala talaga pera dito, patay tayo. Oh, biruin mo, seven hundred plus. Yung isang orderan lang, isang meal lang natin. Ang ginamit ko, Hong Kong dollars. So guys, ito first day natin sa Macau. First experience natin dito sa Macau. So marami pang iba doon. Uh, let's go. Ito na guys, first meal natin. Ito lang guys ang in-order ko. seven hundred forty-eight pesos na sa Pilipinas. Kanya? Yan lang yun guys. <laughs> seven hundred forty-eight pesos na sa Pilipinas. Sulit naman siya, masarap. At sana, makahanap pa tayo ng mas mura pa dito sa Macau. Kailangan madiskarte tayo rito. At dahil dayo tayo rito, kailangan mautak tayo. Disiplinado sa pagkain. Huwag magsayang ng barya, pira. Kasi mahal dito ang pagkain.
Good luck na dito.
Hindi pa takabalo mag-chopstick.
<laughs> Tawaan ko kung body, oh. Wala ko chopstick ba?
Ayan, antos doon. Kutsara, ano?
Ha? Chopstick, chopstick ka pa. Gutom na kayo?
Ano?
Mura sa'yo, dami dami, oh.
Hmm.
Ah. Guys, kain. Walayin natin. Ganito kumain tayo dito, guys. Katawa ako sa kaugalingon ko.
Nanggawas na sila sa hotel, sir.
Labas din, walang pagkain dun eh.
Hmm.
Hmm, balik ako kayo ha. Mamaya, continue tayo. So, yun na guys, no? Uh, tapos na kami kumain. Ito na, ubos na, zero zero na. Inubos talaga natin kasi sulit yung bentahan dito ng pagkain. Sobra. Pero masarap naman. Nabusog tayo. Salamat sa Panginoon dahil nabusog tayo. Bukas, bakbak tayo, report na naman tayo. Hanggang dito na nating vlog. Maraming salamat. This is Kuya Fred Officials. This is my new journey. This is my new home. At sa lahat ng mga suporta natin, maraming maraming salamat. Especially to my team, Reality. Salamat. This is Kuya Fred and peace out.